Family Muhlack nagkaroon na ng photoshoot kasama ang buong cast ng bago nilang sitcom na Da Pers Family. Sa photoshoot pa lang nila ay grabe na ang kanilang tawanan, lalong-lalo na si Aga Muhlack. Makakasama din nila ang mga veteranong komedyante na sina Bayani Agbayani at Roderick Paulate. Manang-mana ang kambal sa kanilang mga magulang na sina Aga at Charlene na napakaganda at gwapo rin at parehong kilala sa local showbiz industry. Sa pagpasok ng kambal sa showbiz, siguradong malayo ang mararating nila sa tulong at gabay ng kanilang mga magulang. Sa solo photoshoot ni Atasha, kahit simple lang ang damit na suot nito, sa smile pa lang niya ay kitang-kita na ang ganda niya. Ganon din ang kambal na si Andres, ang gwapo sa suot na orange t-shirt at lalong gumagwapo kapag nag-i-smile ito. Mga ganap naman ni Atasha Muhlack sa Eat Bulaga update. Sa kanilang opening, kumanta ang buong cast ng Eat Bulaga.
Welcome dito sa Eat Bulaga.
Masaya at napaka-energetic ni Atasha kasama ang mga audience. Habang kumakanta ay sumayaw din ito. Samantala, umpisa na pinagkaguluhan si Andres Muhlack ng kanyang mga fans. Bising-busy ito sa ka-autograph ng mga stickers niya noong nagpunta siya sa Eat Bulaga.
Konti na lang po, pasensya na po.
Sorry po.
Marami na ring mga tao na gustong magpa-picture sa kanya at magpapabati.
Yan, Andres, pa-picture saglit.
Pa-shout out na lang, Muhlack Family Official po.
Ay, ah, picture daw po. Picture daw.